Good day, guys, for today's video kami ay papunta ng looban para maniba ng mga saging at nang makapagpapawis din, galaw-galaw din, at ito nga kami at maniniba ng mga saging para kahit paano may makain. Ito ang pangpalakas ng katawan natin, kaya ito pagmasdan ang kalikasan ng Diyos, napakagandang pagmasdan, nakakaalis ng stress sa makamundong kalikasan ng tao. Kaya guys, magtiwala tayo sa ating sarili at sa Diyos na hindi niya tayo kailanman pinabayaan. Manatili tayo matatag at gabayan ang mga taong nahihirapan ang kalooban, tulungan natin sila at huwag hayaan mag-isip sa mga bagay ng makamundo gawa ng kasamaan ng mga hindi kumikilala sa Diyos. Ito ang sabi ng Panginoon, makinig kayong mabuti.
Mateo Kapitulo 25 versikulo 35 hanggang 40. Sapagkat ako'y nagutom, at ako'y inyong pinakain, ako'y nauhaw, at ako'y inyong pinainom, ako'y naging taga-ibang bayan, at inyo akong pinatuloy, naging hubad, at inyo akong pinaramtan, ako'y nagkasakit, at inyo akong dinalaw, ako'y nabilanggo, at inyo akong pinarunan. Kung magkagayoy sasagutin siya ng mga matuwid, na manggagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom, at pinakain ka namin? O nauuhaw, at pinainom ka? At kailan ka naming nakitang isang taga-ibang bayan, at pinatuloy ka? O hubad, at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit, o nasa bilangguan, at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito, ay sa akin ninyo ginawa.
Ngayon mga kapatid, manatili lang tayong tapat sa Diyos at huwag mawalan ng pag-asa sapagkat kailanman hindi niya tayo pinabayaan dahil ito ang sabi ng Panginoon na ating Diyos.
Deuteronomio Kapitulo 31 versikulo 8. Pangungunahan ka ng Panginoon at sasamahan ka niya, hindi ka niya iiwan o pababayaan man. Kaya huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Isaias Kapitulo 41 versikulo 10 hanggang 13. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasaiyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos, aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran.
Salamat sa panunood at pakikinig guys. God bless always.